Guys, huwag kayong dadaan dito sa may tapat <laughs> namin. May nanguhuli ngayon na mga taga H P G. Yan. Yan sila. Ayun. <laughs> So yun guys, ayan no. Mga taga H P G, H P O. Nandun yung iba sa kabila, ayun, sa kabila yung iba. Nandun. May ganun. Eh, paano yun sir pag galing dito? Paano sir pag galing dito? Pwede ba ako tumawid dyan kasi doon ako papunta?
Oo.
Pwede?
Huwag ka nagtataas ng mga pulis.
<laughs> Sige boss.
Dito lang daan talaga.
Dito lang. Dito, patawid naman dito.
Oo. Diretso ulit.
Ano to sir? Pantow nyo?
Pagto namin.
May, nat may matotow ba?
Apat. Oo, sandali lang. Galing nga kami diretso. Sandali lang yung dito.
Ayos.
Puro teenager pa. Ang kukulit.